Isa na namang araw na kasama nyo si Probinsyanong Dwin. At ngayong araw nga ay nag-aya ang mga kasama ko na mag-boodle fight daw. At dahil wala pang budget, syempre gagawan natin ng paraan yan. Unang-una, namitas na nga ako dito ng bunga ng kamatis. Sa mga katulad ko na nagtitipid, aba, hindi hindi pwedeng mawawala ang kamatis sa mga boodle fight na ganito. Lalo dito sa amin. Syempre, lalagyan mo lang yan ng sabaw ng bagoong at solve na solve ka na. At syempre, kung may kamatis, hindi hindi rin mawawala itong metal. Metal nga pala ang tawag namin dito, o metal boss ng kamote. Ito yung best partner din ng bagoong. Dito mo rin isasawsaw to kasama ng kamatis. At solve na solve ka na. Maswerte nga kami dahil malago ngayon itong aming talbos ng kamote. Sunod dyan, syempre, ito namang mga talong. Kahit papaano, kahit natamaan ng virus o natamaan ng sakit itong mga pananim namin na talong, maswerte pa rin kami kasi meron kaming na-harvest ngayon. Tinakpan nga namin yan ng mga plastic para hindi na uudin. Tapos hindi na rin kailangan natin gumamit ng pesticide. Masama kasi paggamit ng gamit ng pesticide. Imagine mo, sariling pagkain mo, sariling consumption, pero lalagyan mo ng pesticide para mo na rin sinira ang sarili mo nun. Sunod naman, bumili ako nitong isaw ng manok. Isang kilo nga lang yan. Lilinisan natin ng maayos para naman pagkain natin mamaya wala tayong matitikman na medyo mapait-pait. Mahalaga rin kasi talaga na linisin lahat ng mga pagkain na niluluto natin, lalo yung mga katulad nito ng mga laman loob. Kung sa iba, ew-ew to sa kanila, sa amin, yum yum, ayun manong! Yan nga din pala yung request nila. Sabi nila bumili na lang daw kami ng isaw. Naisip ko naman, pag bibili pa kami, mas mahal. Tapos, pag ako ang nagluto, at least sigurado natin na malinis. At syempre, pag ako nagluto, may kasamang pagmamahal. Yun na nga lang yung hinahanap ko ngayon, yung magmamahal sa akin. Ayun, manong! Kung sa mga ibang mayayaman o mahinang sikmura, siguro hindi sila makarelate dito sa isaw ng manok. Pero sinasabi ko sa inyo, subukan nyo lalo kung may masarap na sausawan na suka. At sinasabi ko, hindi hindi kayo magsasawa. At habang hinuhugasan ko itong isaw na to, itong dalawa naman na to na masisipag ay nagkakayas na rin ng mga stick na gagamitin namin mamaya. Laking bagay na rin kung hindi namin bibilhin yung mga stick na katulad nito. At syempre dahil probinsyano tayo, dito tayo magluluto sa kahoy. Hindi na natin kailangan ng gas pag mga ganito. Naglagay na nga rin pala ako dito ng bawang tapos ng tubig. Tapos inilagay ko itong suka. Suka ng tubo pala yung ginamit ko dyan. Mainam kasi na maglagay ng maraming suka pag mga ganito yung niluluto. Para sa ganon, mawala yung lansa. Naglagay na nga rin pala ako ng oyster sauce at saka ng soy sauce dito. Ang sunod naman nating ilagay ay yung ketchup, pandagdag ng lasa at syempre pati na rin ng kulay.
Huwag nyo na nga rin akong i-bash kung nahulog yung ketchup kanina. Malinis naman yung kamay ko. At syempre, maglalagay tayo dito ng annatto powder. At yan yung mag- magsisilbing pampakulay natin na hindi na natin kailangan gumamit ng mga food coloring pa. Pagkatapos niyan, syempre, imekos-mekos na yan. Ay, one manong! Pagkatapos mo mang mamekos-mekos yan, lalagay na rin tayo dito ng asin pampadagdag lasa. Tapos, ilalagay na natin dito itong mga isaw ng manok. Hahaluin lang natin dyan para magpantay yung kulay. Tapos, habang niluluto natin yan, huhugasan ko na rin itong mga gulay na napitas ko kanina. Andiyan yung talbos ng kamote, yung talong, at saka syempre, ng kamatis. Hindi na natin kailangan hugasan to ng masyadong madami pang tubig. Kasi nakakasiguro naman tayo na safe yung mga gulay na yan. Parang sa akin lang, pag nasa tabi kita, makakasiguro kang safe ka. Ayun, manong! Pero pwera biro, itong mga gulay na to, nakakasiguro talaga kami na safe kasi hindi na kami nag-apply ng other pesticides. Isa yan sa mga advantage pag nasa probinsya ka talaga at may sarili kang mga pananim. Nakakasiguro ka na gamot ay laging bago. Ay este, ang gulay mo ay sariwa at sigurado. Pagkakulo na nga nitong mga isaw ay hinalo-halo ko ulit para magpantay talaga yung kanilang mga kulay. Pagkaraan ng ilang minuto ay hinango ko na. Sa totoo lang, na-overcook ko talaga itong mga isaw. Sobrang lambot na nila. Pwede na nga rin itong hindi na iihaw. Pero mas sabi ko sa kanila, mas masarap pag iihaw pa rin natin. Sayang din naman kasi mga ginawa nating stick kanina. Tapos dito ko na rin palang pinakuluan itong mga dugo. Dugo ito ng manok o yung tinatawag nating Betamax. Masarap din kasi ito pag sinasawsaw din sa suka. Ito yung best na partner ng isaw natin. After nating mapalamig itong mga to, inumpisahan ko na nga palang tusukin itong Betamax. Sabi nga ng mga pamangkin ko, lugi daw pag ako ang nagbenta kasi ang lalaki daw ng hiwa ko ng mga Betamax. Sabi ko naman, hindi tayo malulugi dahil tayo mismo ang kakain yan. Binabantayan ko nga rin pala yung pusa sa tabi ko kanina. Paano kasi baka masalisihan ako? At yung mga Betamax na kakainin namin mamaya, baka puro stick na lang ang may iwan. Ay, one manong! Pudno tayta! Nunod ko na nga rin itong mga isaw. Nang problema talaga ako dito kasi sobrang lambot na ng mga isaw at halos mahulog na sila dun sa stick. Kaya naman napapatawa na lang ako dyan. Ito nga rin pala yung kauna-unahan na magtutuhog ako ng isaw. Kaya hindi ko talaga sila mapantay-pantay. Ay, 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 kailangan pa ata dito ng engineer para sukatin talaga kung pantay-pantay ba isaw. Pero sabi ko sa kanila, wala namang ibang kakain nito kaya tayo lang. Andi bali na dahil bawang-bawi naman tayo sa lasa. Masarap naman yung pagkakaluto ko. Kaya tinawag ko na nga rin itong pinsan ko para tulungan niya ako. Paano kasi? Pag hindi niya ako tinulungan, baka abutin na dito kami ng alas kwatro. At yung kumukuha ng video na yan, oo, yung video na yan, ang lalaki na yung mata sa gutom. Tapos ito namang si Sitong, tanong ng tanong sa amin kung pwede na daw bang kainin yan. Kasi ang lambot-lambot na daw ng isaw. Sabi ko sa kanya, pag kinain mo yan, lalaki yan sa loob mo.
Natakot naman yung bata at sinagot ako na kahit gaano daw katagal maghihintay siya. Ayaw niya lang daw talaga na lumaki yung mga isaw sa loob ng tiyan niya. Ayun, manong! Sinunod ko na nga ring ilaga itong talbos ng kamote. Madali lang tong ilaga kaya inahon ko rin kaagad. Ayoko kasi nang na-overcook yung gulay. Tapos sinunod ko na rin dito syempre itong ating talong. Dapat nga sana iihaw namin ito. Kaso sabi ko mas madali ata kung ilalambong na lang natin o ilalaga. Tinawag na nga rin ako dito ni Jericho para sabihin na ready na daw yung baga. Kaya pwede na rin daw kaming mag-iihaw. Ano pa nga ba, di wala na akong sinayang na oras. Inuna ko ang inihaw itong mga Betamax. Mas madali lang din kasi itong lutuin kumpara doon sa isaw. Pero sa totoo lang, hindi na namin niluto yan ng matagal kasi niluto ko na rin talaga yan. Sa sobrang gutom namin talaga, lahat na lang halos madalian na. Pero sinisiguro ko naman na masarap at naluto naman ng maayos. Sabi nga ni Kuya D J dito habang naglalakad sa likod ko, pwede na raw ako magbenta ng mga ihaw-ihaw. Sabi ko naman, wala namang masama sa pagbebenta ng mga ihaw-ihaw. Maganda nga yun dahil marangal na trabaho. Tapos, iniisip ko lang din, pag ginawa ko yun, may matutubo kaya ako. Panigurado, unang-unang kukuha ng mga paninda ko, sila rin. Wala nga rin pala tayo ditong brush, kaya naman, bilang probinsyano, didiskarte tayo. Gumawa ako dito mula sa tangkay ng dahon ng saging. Siyempre, pag probinsyano ka, madiskarte ka dapat. Ayun, manong! Nakakatuwa nga lang din isipin na pag ginusto naming mag-boodle fight ng ganito, hindi na namin kailangan gumastos pa ng malaki. Kasi kontento na kami kahit sa mga gulay-gulay lang. Tapos, may simpleng karne katulad nito, pwede na. Hindi na nga rin ako nakatiis sa tinikman ko na. Pagkaraan nga ng ilang minuto, inahon ko na. Isusunod ko na rin ditong ilalagay syempre yung mga isaw. Medyo malaki-laki nga rin itong ihawan namin. Kaya naman, isang salangan lang talaga itong mga niluto namin. Medyo binilisan ko na nga rin dito. Fast forward pati yung video. Kasi sa totoo lang, gutom na gutom na talaga kami neto. Pagkatapos nga naming maluto itong mga ihaw-ihaw namin, syempre nagready na rin ako rito. Ako nga pala yung naglagay ng mga rice dito sa dahon ng saging. Iniisip ko habang naglalagay ako ng rice, sabi ko, Lord, bigyan mo ulit ako ng isang chance para magdisiplina sa pagkain ng rice. Kasi pag mga ganitong kainan, hindi hindi mo talaga maiwasan ang kumain ng maraming rice. Kaya naman sabi ko, Lord, ingatan mo na lang yung kalusugan ko dahil sobrang pasaway ko. Ayun, manong! Pati nga yung mga alaga naming aso ay sobrang gutom na gutom na rin. Imagine mo, mag-aalas dos na ng mga oras na to. Kaya naman kung may mga nahuhulog, abay kinakain na lang din nila. Hinahayaan na lang din namin sila. Kesa naman unahan nila kami doon sa mga nakahain sa mesa.
At ito nga pala yung pagsasaluhan namin ngayon. Meron kaming talbos ng kamote, nilagang talong, kamatis, isaw, at yung Betamax. Kaya naman tinawag ko na rin sila. At syempre bago kami magsimula, kailangan muna naming magdasal. Yan yung tinuturo ko sa kanila na kailangan maging grateful sa lahat ng mga bagay na natatanggap namin. Kaya naman nung may go signal na ako, abay hindi na sila nagpaligoy-ligoy pa. Una nga nilang binanatan yung isaw at saka yung Betamax. Sobrang namimiss na rin kasi nilang kumain yan. Tapos yung mga metal, yung mga kamatis, araw-araw naman nilang nakakain. Kaya naman sa mga oras na ito, wala na talagang nagsasalita dyan. Sobrang inip na inip na kami at sobrang gutom na gutom na rin talaga kaming kumain. Kaya naman galit-galit na muna. Pati nga itong si Sitong nakibida na. Tingnan nyo naman yung sausawan na ginawa ko. Sobrang sarap nun. Lalo na medyo maanghang-anghang pa. Pinauna ko muna talaga silang kumain yan. Kasi naman, kumukuha pa talaga ako ng buwelo kung magra-rice ba talaga ako. Pero hindi na rin talaga ako nakatiis. Kaya naman, bumanat na rin ako. Sabi ko, iinom na lang ako ng gamot pagkatapos nito. Si Sitong nga, sarap na sarap din siya sa mga kinakain niya. Sa totoo lang, napakahirap pakainin ng batang yan. Pero thankful ako kasi pag mga ganitong kainan talagang nakikipagsabayan siya. Hindi na ako mamumroblema na pakainin yan. Nahiya nga ako dito sa subo ko nung nag-e-edit ako ng video. Sabi ko, tatanggalin ko na lang kaya. Pero hindi, kailangan maging totoo. Pag ganun gutom na gutom ka, wala ka na rin pakialam minsan sa poise mo. Kahit na malaki ang subo, sige pa rin. Halata naman sa katawan natin na nanaba tayo. Ibig sabihin, nag-e-enjoy tayo sa buhay. Kahit na nagda-diet, hindi ko pa rin talaga maiwasan hindi kumain pag mga ganito. Naawa na nga rin ako sa mga aso sa lapag namin. Parang sinasabi nila sa amin, bilisan yung mag-boodle fight. At pagkatapos nyo, kami naman. Ayun, manong! Hindi ko rin talaga maipagpapalit to sa kahit na anong handaan. Kahit na napakasimpleng kainan lang, basta kasama mo ang pamilya mo. At syempre, sabayan mo pa ng masarap na kwentuhan. Yun yung pinaka the best talaga. Ito na nga rin pala yung isang way para i-share ko sa mga pamangkin ko at mga pinsan ko yung mga pinagdaanan ko lahat. Sabi ko sa kanila, nag-i-enjoy tayo sa buhay na meron tayo ngayon. Kaya wag na wag nating hayaan at kalimutan na magpasalamat kay Lord. Dahil si Lord naman talaga ang source ng lahat ng mga biyaya na ganito. Ito nga yung itsura ng kainan namin pagkaraan ng thirty minutes. Medyo malinis na rin. Unang naubos, yung isaw at saka yung Betamax. Meron pa rin yung mga talong. Kaya hanggang dito na lang tong video na to mga kapromdi. Maraming salamat ulit sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod.